Mga kaibigan, mga kababayan, maligayang pagbabalik po muli sa ating YouTube channel, Pinas Balita. Muli hong maghahatid ng pinaka-latest weather update sa lagay po ng ating panahon. Pero kung bago lang kayo, please huwag niyo kakalimutan na mag-like and subscribe. Maraming salamat po. Sa kasalukuyan ho, mga kaibigan, mga kababayan, ay dalawang low pressure area po ang ating minomonitor. Merong isa na nasa loob po ng ating Philippine Area of Responsibility na meron pong lokasyon na one hundred seventy kilometers east of Virac, Catanduanes. At ito'y nagbabadya na po, no, na tumama, no, sa ilang uh, bahagi po o sa kalupaan po, no, ng Catanduanes. At ito'y nasa low chance naman na maging isang ganap na tropical depression sa mga susunod po na mga oras. Ito namang isang low pressure area ay nasa labas po ng ating Philippine Area of Responsibility. Medyo mas malayo ito. Ito po ay malayong two thousand eight hundred ninety-five kilometers east of extreme Northern Luzon at wala pong direct ng epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Magkagayon man, bukod po sa dalawang low pressure area na yan, meron din po tayong tinatawag ngayon na forecast weather condition. Yung habagat, nakakaapekto pa rin. So alamin natin yung mga lugar na apektado ng L P A at ng Southwest Monsoon. Inaasahan ngayong hapon hanggang sa gabi sa Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora, Quezon, Marinduque, Romblon, Northern Samar, kasama po dyan ng Eastern Samar, Biliran at Leyte. Asahan ho natin ng maulap na kalangitan na meron po mga kalat-kalat na mga pag-ulan na may kasamang pagkulog at pagkidlat dahil po sa low pressure area. Dito nga po, no, sa may bandang uh, Virac, Catanduanes. So possible impact nito ay pagbabaha sa mababang lugar at landslide po sa mga landslide prone area. Sa area po ng Zamboanga Peninsula, kasama po dyan ng Negros Island Region, Basilan, Tawi-Tawi, Sultan Kudarat, kasama po ang Sarangani. Ang lagay po ng panahon dyan ay cloudy skies ngayong hapon at asahan naman natin ng mga kalat-kalat na pag-ulan na, na may kasamang pagkulog at pagkidlat pagdating naman sa gabi dahil pa rin yan sa southwest monsoon. Ang habagat po ay medyo mahina ngayon, pero once o posibleng kapag ka nabuo bilang isang tropical depression itong L P A na nasa loob ng P A R ay posibleng bumalik uli ang lakas ito nga pong habagatin. Ayaw naman natin mangyari yon. So maging handa na lamang po ang ating mga kababayan. Samantalang sa area naman po ng Mindanao, kasama po ilang bahagi ng Visayas, kasama ang Palawan, ang weather condition po dyan, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorm dahil pa rin po sa southwest monsoon. Lilinawin ko lang mga kabayan, naka-monsoon break pa rin tayo ngayon. So possible pa rin na hindi pa tayo makaranas talaga ng tuloy-tuloy at malawak ang pag-uulan. Yung mga kababayan natin, no, umiinit kasi, ang sinasabi nila mas maganda na umuulan daw. So may mga lugar kasi na apektado ng ulan, pag umulan ho talaga bumabaha. Meron namang mga tinamata, nakakaranas sa pag-uulan na hindi binabaha. So wag natin ipanalangin mga kaibigan na umulan dahil naapektuhan naman ng iba nating mga kababayan. Sa ngayon, yan muna ang pinaka-latest update natin sa lagay ng ating panahon. And please huwag niyo kakalimutan na mag-like and subscribe. Maraming salamat po.